Ano to? Nandito pala to. Nakatulog kaka-M L to. Tulog na tulog si Cute ha. Gusto niyo ba malaman kung ano yung isa pang nagpapagising dito? Tignan natin kung totoo nga. Ayun, lalaki, lalaki. Ah, nakakagutom ha. Okay, masarap na merienda. Ano oras na ba? Alas kwatro. Ba? Ano to? Nandito pala to. Sarap, tulog na dito. <laughs> Ayos. Ah, nakatulog kaka-M L to. <laughs> Ang sarap ng tulog, diba? Kaya mga idol, oh, tulog na tulog si Cute ha. Gusto niyo ba malaman kung ano yung isa pang nagpapagising dito kahit tulog to? <laughs> Teka lang. May bibili lang ako. Papakita ko sa inyo kung alin ang pagkain na nagpapagising kay Cute bukod sa pansit canton. <laughs>
Much, much later.
Init. Ang layo ng nabilang ko ba? Hindi ko kasi pwede gamitin yung motor eh. Magigising si Cute pag ginamit ko yung motor. <laughs> Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo, bukod sa pansit canton. Ito, Spanish bread. <laughs> Makikita nyo ngayon na isa rin to sa nagpapagising kay Cute kahit tulog niya. <laughs> Nasa na? Ay, tulog pa din. Ay, ang sarap na tulog. <laughs> Teka lang ah. Wait mo ako dyan. Kukuha lang kita ng isang piraso muna. <laughs> Ang sarap ng tulog. Um, maganda yung machis. Yung machis ang maganda eh, para talagang gising eh. Ito, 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 ito. Ayan ang machis. <laughs> Sarap nito. Ngayon yung makikita, boy. Kung totoo ba yung sinasabi ko na isa rin to sa nagpapagising kay Cute. <laughs> Kahit tulog. <laughs> Tignan. Tignan natin kung totoo nga. Ay, lalaki, lalaki na butas na ilong.
Ano?
Siyempre.
Ano? Ano to?
Yeah, Spanish.
Opo, opo, alam na, alam. <laughs>
Ah,
Ano?
eh.
Oh, wala ka. Ang sarap ng tulog mo eh.
Ano ba?
Bigla ka nagising. <laughs>
Paborito ko ito, Spanish bread eh.
Ang sarap, ang sarap niya, Nina.
Opo.
<laughs> Gising agad. <laughs>